Kanina wala yan.
Kanina, tinipid sa pulo.
Parang ano na, may kuryente na.
Oh, yan o.
Yeah, kanina.
Nagpapagala tayo karami.
Hindi kasi pagka mamaya, wala na tayong gagamitin.
Surprise pala to, surprise.
Surprise.
Ang may birthday.
Thank you po. Salamat. Pray na po tayo. Kakokoy, kayo na po. Pray po tayo, mga kapatid. Si Kakokoy na po mananalangin. Sige po.
Panginoon naming Diyos, narito't nagkakatipon ng iyong mga anak.
Opo.
Amen.
Sapagkat nagdaos po ang aming destinado ng kanyang kaarawan.
Opo.
Nagagalak po ang bawat puso ng iyong mga hinirang.
Opo.
Sapagkat namamalagi po ang pag-ibig mo sa aming kapatid.
Amen.
Dinadalangin namin, o aming Ama, nawa pagpalain mo po ang kanyang buhay.
Opo. Opo.
Maging ang kanyang karapatan.
Amen.
Pagkaloob mo po ang malulusog na pangangatawan.
Opo.
Mapayapa po makapanguna sa bawat isa sa amin.
Opo.
Madala po kami sa karapat-dapat na mga paglilingkod.
Amen.
Narito po ang mga pagkain inihanda ng iyong mga anak.
Opo.
Pakipaspasan mo po aming Ama.
Opo.
Sige, kalakasan ng aming pangangatawan.
Opo.
Patuloy na magamit sa mga paglilingkod sa amin.
Amen.
Ang lahat po magalang naming hiling sa iyo, Ama.
Opo.
Sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus.
Amen.
Happy birthday to you.
Tignan nyo kung kanina yung mga nandito, oh, kasya-kasya yan, Mami.